Hi! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Ann Thoughts. At for today's video, niyaya ko ang aking kaibigan na mamitas ng strawberry. So ayan guys, first time namin mamitas ng strawberry. So tara, samahan nyo kami paano mamitas ng strawberry.
Pupunta kami sa strawberry farm. Titingnan namin yung farm ni Greta. Ayan. Matagal kasi na niyang hindi nabibisita, guys.
Hindi nabibisita.
So, ito. Tara, samahan nyo kami. Guys, may basket na kami. So, ito yung farm ni Greta. Oh, di ba?
Wala na.
Wala na yatang bunga. Mag-strawberry picking kami, guys.
Saan na? Inubos na nila.
Inubos na nila. Meron din mga lettuce dito sa kabila.
Tingnan mo, ayun, ayun.
Baguio vibes, guys. Baguio vibes. Oy, sama ka muna sa akin. <laughs> Ayan.
Baguio vibes.
Ito, ganito pwede niyong i-pick. Ayan. Ang isa. So, ayan. Padamihan kami ni Greta. Ito ba yung sinasabi mo? Oh, so, ayan. Ayan, guys. Ah, nakatatlo na ako. So, ayan si Greta, guys. Tuwang-tuwa siya.
Ay, may
Ito naman dyan sa farm mo, be.
kuha ka lang, be. Ah, ayun pa, ayun o.
<laughs> Saan?
Kuha ka lang.
Oh, kamusta sa farm?
Sarap ng buhay. Parang gusto ko na lang dito tumira. Nakatatlo na ako. Tama na to.
Oh, tara na, tagtatlo na tayo.
<laughs>
<laughs> Okay na to. Okay na to. Ayan. Feeling nilalamig, no? Malamig po talaga. Oh.
Malamig po talaga.
Ayan.
Grabe.
Siya po yung may-ari ng strawberry farm.
Hi. Welcome to my farm, guys.
Kaya,
Punta tayo dito. Ako bahala sa inyo.
So wala po kami sa Baguio. So Baguio vibes lang po. Pero actually sa Hong Kong yan.
so ayan guys, ito maganda siya.
So ayan, that's all for today's video.
Maganda siyang pitasin.
Bye-bye!